Mga kalarga, uh, punta tayo ngayon no, sa uh, may puntahan tayo ngayon na tutulungan natin. Uh, sa ngayon no, si uh, Ronnie uh, Tolentino. Ano ito ho?
Sige, Will. Ling, oh, ano, mga silupin lang, inipan ko. Ano niya?
Dito ka, opo. Mm. Ay, yung ano pala, yung bigas, ipakidala na lang dito. To, yung bigas, bigay natin sa kanya. Oo, bigas. So, ito yung tulong na lang namin sa kanya. Ito pa lang yung pauna namin sa kanya.
Ah.
Para at least maka, kahit paano ay uh, bulig
Bulig, bulig.
Parehan to, pakilang to, karaw.
na. Doon na lang to, sa kabila.
Pero,
So, dito na lang ito yung bigas nila. Yan, no?
oh, ano niya?
Bigas din ito.
Ubos. Oo, well.
Dito na lang.
Ayan to, ano, si Makarton, banda to.
Hmm. Bigas.
Okay, banda, ha?
Yan.
Oh.
Yan. Yan si Ronnie, nakita natin si uh, Ronnie, no. Ayan, no. Hmm. Ang dilim. Yan, ang dilim, yan. Ito yung kusina ni Ronnie. Yan. So, ito pala yung ano mo. Yan.
Isip ko muna yung kalan.
Yung kalan niya.
Para handa sa pag ano, gatong.
Hmm. May posporo tayo dito. Bigyan natin ng posporo si Ronnie, no? Para ano siya, mayroon siya pang saing niya ito. Uh, may posporo dito. Yan, posporo dyan. Natin ang posporo na bigyan natin sa kanya. Yan. Ito, may posporo.
Ah, oh, oh Will. Oh. Pwede mo, Will.
Yan yung Mag ano, mag uh, uh, anong anong gagawin mo ngayon?
Maghuhugas ng pinggan, tapos
Ah, magluluto ka muna.
oo, oh, tubig, tapos saing ng magsasaing na ako.
Mm.
Oo.
Mm.
Hindi muna ako maglalaba kasi kahapon ako naglaba.
Oo.
Oo.
Mm, ayan siya.
Yan, handa na para sa pag ano.
So tingnan natin yung kusina niya, ayan, oh.
Maghuhugas na ako ng ano.
Yung kusina niya, ayan.
Maghuhugas ng pinggan.
Ito yung kusina niya, ayan. Basang-basa dito kasi pumapasok dito yung baha. Ayan yung ano niya. Niya ng ano, ng mga ano ng niyog, yung pak paklang tawag sa Aklan yan. Ayan, oh. Para parang ano siya, uh, kudal dito. Ito yung hugasan niya.
Si Ronnie, limampu't tatlong taong gulang, ay may kapansanan na rin sa kanyang pandirinig na hindi siya makarinig ng maayos at naapektuhan na rin ang kanyang mga mata na hindi na makakita sa malayo.
Kasi ano siya eh, bingi-bingi siya. Hindi siya maka ano, hindi siya makarinig ng masyado kaya uh, lalakasan natin yung boses kung minsan ng pagtanong sa kanya. Oo. Yan. Yan. Hugas siya ngayon. Yan. Yung nanay niya kasi uh, namatay three years ago na. Kaya siya, siya na lang yung nag uh, siya na lang yung ano, yung uh, nag-aalaga sa kapatid niya. Tanungin natin si Ronnie, no? Tanungin natin siya. Uh, lakasan natin yung boses kasi hindi siya hindi siya halos makarinig. At saka malabo na rin yung kanyang uh, mata. Magtatanong tayo, uh, yung nanay mo kailan
Okay. Uh, mag na sa darating nitong ano, uh, July July eighteen.
siya? Oo.
Oo.
Mm. So, nagawa niya dapat dati yung buhay pa siya.
Oo, yung ginagawa ng uh, oh, ako na lang.
Ikaw na lang. Mm. Siya mayroong
Hugasan ko yung bako. <laughs>
seven months old yata siya nung ano nagkapu. Yan. Kaya yung mother nila yung nag-alaga sa kanila. Kasama na yung kanyang kapatid na may ano, may sakit sa pag-iisip. Kaso lang wala nang nag-aalaga sa kanila, uh, mother nila, kaya siya na lang yung Mabuhay silang magkapatid, no? Dito sa ano, sa Tsuchi Road, Barangay Andagao, dito sa bayan ng uh, Kalibo. Kaya naghugas siya ng ano, pinggan. Yan. Hmm. Yan. So ano ba yung ano? Uh, ano ba yung uh, kakalimutan sa nanay mo, no? Sa tulong sa inyo.
Oo, si nanay, hindi, hindi ko talaga malilimutan yan. Kasi, ano, ano yan eh, mabait sa oo, mabait sa amin yan. Kahit pagod yun, yung wala kang marinig doon. Tahimik.
Kaya siya yung siya lang sana yung ano nyo, yung uh, uh, kumbaga siya yung pina, uh, siya yung gumagawa dito sa bahay para sa inyo magkapatid.
Oo. Oo. Ah, tumutulong rin ako sa kanya. Kutob sa ma maabot ko. Oo. Nagbisag pa rin, nagbibisak pa rin ako ng kahoy, nagwawalis ng, ng paligid. So ngayon wala na nagwawalis. Minsan-minsan na ako nagwawalis pag mainit. Kasi hindi ko na ano eh, hindi ko na magampanan lahat.
Hmm. So ikaw pa yung nag-alaga sa kapatid mo?
Ako.
Ikaw pa. Um,
Oo.
so dati yung nanay mo nag-alaga sa kanya at sa inyo.
Oo. Nanay naglakad yan.
Oo.
Hmm, hindi.
So
Nanay nag pinapaliguan siya nanay, nagbinibihan, pinapakain. Ayun.
so ngayon ikaw na lang yung ano gumagawa sa kanya, nagbibihis, nagpaligo.
Oo. O, di, hindi, hindi ako naliligo sa kanya. Ah, yung katapusang pinaliguan siya ng Manang Berta, April five, simula ano, hindi na.
Mm.
Magdadalawang buwan na hindi, hindi nakapaligo. Pag hindi siya paniliguan ng Manang Berta.
Mm. Kawawa naman talaga, no?
Oo.
Walang paligo talaga.
Ginagawa ko na lang tuwing hapon, uh, dinadalan siya ng isang kalahati. Ah, uh, pinupunasan ko siya.
Mm.
Ko ng damit. Oo, nag nagkusa naman nag ano, nag so nagbibihis.
Nagbibihis. Okay, oo.
Mm.
Mm. Okay. So ito gawa mo lang, hugas pinggan, lahat ng mga gawaing bahay, ikaw na yung nag- gumaganap.
Oo.
Mm, I see, oh. So yan ang
Hirap, hirap, hirap kasi, hirap talaga.
um,
Dadalhin ako ni Ronnie sa kwarto na kung saan nandoon ang kanyang kapatid na may sakit sa pag-iisip na kanyang inaalagaan. Kahit hirap sa paggalaw dahil sa kanyang polio, sinisikap pa rin ni Ronnie na hindi pabayaan ang kanyang kapatid. Tulad ng pag-alaga sa kanila ng kanilang sumasa kabilang buhay na ina. Tatlong taon na ang nakalipas.
Yung ah, bigas para sa iyo, bigas at saka ito.
Oh, Will, sige, dyan lang, Will.
Oo. Ibigay ko na sa iyo yung kunting grocery lang ah.
Oh.
Yan. Yan po. So yan yung sitwasyon nila. Hmm.